Bili-bili na kayo sa tindahan ko. Mura lang mga paninda ko. Wow, Bebang! Ang dami nang bumibili sa tindahan mong maliit. Kaya nga eh, nakakatuwa. Sana ako din magkatindahan katulad sa'yo. Eh di magpagawa ka rin kay Aling Tere para paras na rin tayong may tindahan. Oo nga no. <laughs> Sasabihan ko nga si nanay. Bebang, princess! Iska, halika rito. May tindahan na ako. Wow, ang ganda. May paninda ka na. Bumili ka rin dito, Iska, kapag may pera ka. O sige, bukas, bibili ako rito. Ano yung hawak mo, Iska? Laruan ba yan? Yayain ko sana kayo maglaro ng jumping rope eh. Gusto ko din maglaro niyan, yung telebird telebird. Ano, Bebang? Gusto mo rin ba maglaro? Wala magbabantay sa tindahan eh. Baka mawala yung paninda ko. Wala pa namang bumibili, Bebang eh. Diyan lang naman tayo sa malapit. Tara na, sumama ka na. Sige na nga, sama na nga ako sa laro nyo. Iwan mo muna si Big Bird, siya muna magbantay. Big Bird, dito ka lang ha. Bantayan mo tong tindahan natin. Umupo ka lang dyan. Halika na rito, Bebang. Nandyan na ako. Awu! O, Princess, ikaw na mauna. O, sige. Galingan mo, Princess, ha? I come in. Yes, I want two, uh, three. Talabay, talabay. I love you and you and I love you. Wow! Ang galing-galing mo, Princess. Ako naman ang maglalaro. Humanda ka na, Iska. Ready, get set, go! May I come in? Yes, I one, a two, a three. Talabay, talabay. I and I love and love you and you and I love you. <laughs> Ang galing-galing mo rin, Iska. Para ho kayo ni Princess. O, ikaw naman, Bebang. Sana hindi ako ma-out.
Meanwhile.
Naglalaro pa sila. Pwede kong kunin tong mga pagkain. Oh no! Game na, Bebang! May I come in? Yes, I want a two, a three. Talabird, talabird. I and I love and love you and you and I love you. <laughs> Ang galing-galing mo rin, Bebang. Natapos mo.
Few inches later.
Ay, aba! May laruan. Kunin ko rin to. Ang cute-cute. Hindi nila ako nakita. Aalis na ako rito. Tara sa tindahan mo, Bebang. Bibili ako ng merienda. Sige. Bebang, Princess, yung tindahan wala nang laman. Nako, yung tindahan ko, may kumuha.
Hala, Bebang, pati si Big Bird nawawala. Oh, Kawawa naman si Big Bird, kinuha din siya. Hoy, eto ba yung hinahanap nyo? Au! Iska, tignan nyo yun oh. Siya tayong kumuha. Isang taong lobo. Akin na tong mga candy at chichirya nyo, pati tong laruan mo. Akin mga yan, wag mo yang kunin. Iuuwi ko na to. Au! Hulihin natin siya, Iska Princess! Tara, bawiin natin yung mga pagkain mo. Humanda ka sa akin. Habulin niyo ko kung kaya niyo. Au! Oh, Nakarating na siya sa may tulay. Ang bilis niyang tumakbo para sa kabayo. Ang sarap ng pagkain ko. Au! Big Bad Wolf, huwag mong ubusin yung paninda kong chichirya. Akin yan. Oh, eto na sa inyo. Ibabalik ko na. Ayun! May iniwan siyang chichirya, Bebang. Kunin natin. Andyan na sila. Ano ito? Mga balat na lang. Wala nang laman ng mga pagkain. Akala ko pa naman, merong pang laman. Wala nang natira sa akin. Wala na akong paninda. Oh, no. Ang sama-sama naman ng Big Bad Wolf na yan. Madami pa ako dito. Gusto nyo ba? Au! Ibalik mo na yan, Big Bad Wolf. Kawawa naman si Bebang. Umiiyak na. Oh, no. Habulin nyo ko. Habulin natin bago pa siya makalayo. Huli ng masamang lobo. Kung mahuli nyo ko, nge, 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 nge. <laughs> Pag nahuli ka namin, gagawin ka namin pusa. Andyan na sila. Ayun na siya. Ayun yung paninda mo, Bebang. Hinulog ng taong lobo. Wow! Wala ring laman. Inubos din ng taong lobo. Huwag kang mawala ng pag-asa, Bebang. Mahuli din natin siya. Big Bird ko. Hanapin natin siya. Dali!
Meanwhile.
Aw! Ang galing ko talaga. Nakatakas ako sa kanila. Hindi nila ako nahabol. Aw!
Asa na kaya si Big Bad Wolf? Bigla siyang nawala. Saan kaya siya nagtatago? Ang sarap ng pagkain ni Bebang. Bebang, Iska! Nandun si Taong Lobo, ho! Nakaupo! Kumakain! Hmm, alam ko na! May naisip akong paraan para mahuli siya. Ano yun, Iska? Paano natin mahuli yung Taong Lobo? Dahan-dahan tayong lumapit sa kanya para hindi niya tayong marinig. Tapos, dakmain natin siya. Sige! Tara! Bago pa siya makatakas.
Ginagawa mo.
Hala! Nasaan na siya? Biglang nawala! Nakita ko lang siya kanina dyan ah! Nakaupo! Ang galing niya naman magtago! Siguro nakita niya tayo. Big Bad Wolf! Nasaan ka? Magpakita ka na! Ibalik mo sa akin si Big Bird! Hindi nila ako makita. Nasa taas ako ng puno. <laughs> Ow! <laughs> Si masamang lobo, nasa taas pala siya ng puno. Tapos, pinamimigay niya lang yung mga paninda mo, Bebang. Kaya pala hindi natin siya makita-kita dahil umakyat siya sa may puno. Tara, huli natin siya. Sige. Hoy, Big Bad Wolf, bumaba ka dyan. Aw! Naubos na yung mga chichirya mo, Bebang. Kinain na nila. <laughs> Ang sama-sama mo, hindi naman sa'yong pagkain yan. Bakit mo pinamimigay? Busog na kasi ako eh, kaya binigay ko na lang sa kanila. Si Big Bird na lang ibalik mo para hindi ka namin hulihin. Big Bird pala pangalan nitong laruan mo ha. Ang cute-cute. Para siyang pusa. <laughs> Akin na si Big Bird. Ibalik mo na. Mahal na mahal ko yan. Ay, ganun ba? Mahal na mahal mo to? O ito, ibabalik ko na sa'yo. Ayan, Bebang! Ibabalik na ni Taong Lobo si Big Bird. Abutin mo na! O ito, kunin nyo na. Yahoo! Oops! Oops! Hupya! Hupya! Hoy! Taong Lobo! Pinahirapan mo naman si Bebang! Hindi niya maabot! Ibaba mo pa, Big Bad Wolf! Masyadong mataas! Ha! Hindi niyo ito makukuha!
Pasaway ka talagang taong lobo ka, ha? Saglit lang. Saan ka pupunta, Princess? May kukunin lang ako para tumigil na yan si Big Bad Wolf. Kunin nyo to kung kaya nyo. Au!
A few moments later.
Hoy, Big Bad Wolf! Naku, may panungkit si Princess. Ayaw mo ba talagang ibigay si Big Bird? Bumaba ka dyan kung ayaw mong masungkit. Ayaw ko pa rin. Hindi ko to ibibigay. Ayaw mo talaga, ha? Itong para sa'yo. Ha? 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 Ako naman manungkit, Princess. O, oh, ito, Bebang. Yari ka na sa akin ngayon, Big Bad Wolf. Hiya! Ah! Yay! Nahuli din natin si Big Bad Wolf. Yung likod ko, ang sakit-sakit. Ah! Bebang, kunin mo na si Big Bird. <laughs> Big Bird, okay ka lang ba? Hindi ka ba sinaktan ng masamang lobo? Mabuti nang balik ka na sa akin. Tatakas na ako habang di nila ako pinapansin. Si masamang lobo, tumatakbo, tumatakas. Oh, Hoy, huwag kang tumakas! Hala, wala na siya. Sinong hinahanap niyo, Bebang? Boyong, may nakita ka bang taong lobo? Taong lobo? Yung parang aso? Wala akong nakita eh. Parang may kakaiba kay Boyong. Oh no! Bebang, tignan mo yung mukha ni Boyong oh. Para siyang pusa. Kaya nga no. Siguro si Boyong yung taong lobo, nagpapanggap lang. Doon, sa banda doon. Tignan nyo, baka doon siya tumakbo. Ayan, Bebang, naibalik na si Big Bird mo. Buti na lang, nakuha natin niya kay Big Bad Wolf. Kaya nga eh, kaso yung mga chichirya ko, inubos ni Big Bad Wolf, wala na akong tinda sa tindahan ko. Oo nga eh, kinain lahat ng masamang lobo, tapos pinamigay niya pa yung iba. Paano na yan? Hindi na ako makakaipon ng pera para tulungan si nanay. Hmm, huwag kang mag-alala, Bebang, tutulungan kita. Talaga, Iska? Tutulungan mo ko? Oo, marami akong pera sa bahay. Yung naipon ko nung Pasko, ipapahiram ko muna sa'yo. Ako din, magbibigay din ako ng konting pera para makabili tayo ng paninda ni Bebang. Wow, ang babait nyo naman, Iska, Princess. Kaibigan ka namin, Bebang eh. Siyempre, tutulungan ka namin ni Princess para hindi ka na malungkot. Salamat sa inyo. Tunay talaga kayong mga kaibigan ko. Tama na yung drama mo, Bebang. Iiyak ka na naman eh. Tara na, mamili na tayo ng paninda mo. Let's go! Tara na, punta na tayong palengke. <laughs> Antayin niyo ako.
Parang bibili na naman si Bebang ng mga paninda niya. <laughs>
One hour later.
Ayan na, Bebang, yung mga pinamili natin. Ang dami-dami nito. Baka naman magalit si Aling Sonya. Hindi yan. Di ba sinabi na Aling Sonya, sipagan mo lang magtinda? Kaya nga, para mas marami kang maipon na pera. Sa bagay. <laughs> Ilagay na natin yung mga paninda mo. Ang dami-dami na itong Piattos. Gusto ko na itong kainin. Kaso, paninda ko to, kaya hindi pwede. <laughs> Ito pa, Bebang, oh, yung tagpipiso. <laughs> Oh, eto pa. Thank you. Ito rin, Bebang, oh, yung Dewy Donut. Ayan, punong-puno na yung tindahan ko. Wala na akong sasabitan. <laughs> Dito na nga lang. <laughs> Ang sarap ditong mamili. Ang daming pagpipilian ng pagkain. <laughs> Salamat ulit sa inyo dahil tinulungan niyo akong bumili ng paninda ko. Dapat laging may bantay din sa tindahan mo, Bebang, para walang kumuha. Bebang, Princess Iska, may masamang balita. Ano yung masamang balita, Boyong? Si Aling Tere, pati si Aling Sitang, andun, nag-aaway sila. Ano? Si Nanay, nakipag-away? Tignan natin, Bebang Princess. Tara, tignan natin. Bilisan nyo, nandun sila sa may malayo. Nasaan sila? Wala naman nag-away dito eh. Niloko ata tayo ni Boyong. <laughs> Naniwala naman sila sa akin. <laughs> Kukunin ko na yung paninda ni Bebang. <laughs> Ang daming paninda ni Bebang. Mapupuno tong sako ko. Aw! Oh no! Mabubusog na naman ako nito. Aw! Aw! Naririnig niyo ba yon? Tunog ata ni Big Bad Wolf. Nako, yung tindahan ko, walang bantay. Bumalik tayo sa tindahan mo, Bebang. Baka nandun si masamang lobo. Bilisan natin. Si Big Bad Wolf, nasa tindahan mo, Bebang. Ayan na sila, Bebang. Tamang-tama, nakuha ko na lahat ito. Oh no! Hoy, Big Bad Wolf, wag mong kunin yan. <laughs> Akin na lahat to. <laughs> Naku, Bebang, yung paninda mo, itinakbo lahat ni Big Bad Wolf. Wala na ulit akong paninda. <laughs> Oh no! Yung paninda ko, kinuha natin Big Bad Wolf. Tama na yung pag-iyak mo, Bebang. Wala na tayong magagawa. Gusto ko siyang mahuli <laughs> para maibalik na yung mga chichirya ko. Kawawa ka naman, Bebang. Kakabili lang natin ng paninda mo. Tapos, kinuha lang ni taong lobo. Oh, Bebang! Bakit ka umiiyak? Sino may gawa sa'yo niyan? Aling Sitang, si Big Bad Wolf po, kinuha yung paninda ni Bebang. Ano? Yung paninda mo? Kinuha? Opo, Nay. Inubos siya po lahat. Tignan niyo po, oh. Wala na pong laman. Naku, sayang yung pera. Ayun po siya, oh, Aling Sitang. Tulungan niyo po kami para mahuli si taong lobo. Sige, tutulungan ko kayo. Tara na, huli na natin yung taong lobo na yan. Huwag ka nang tumakas, Big Bad Wolf. Wala ka nang kawala. Tutulungan ako ng nanay ko. Yahoo! Huliin niyo ako kung kaya niyo. Ayun siya! Umikot siya! Habulin natin! Hoy, bumalik ka rito! Ang dami nang humahabol sa akin. Bibilisan ko na yung takbo ko. <laughs> Tumigil ka na, Big Bad Wolf! Hindi niyo ako titigilan, ha? <laughs> Kayo naman nahabulin ng drum ko! <laughs> Lagot! May drum na parating! Itong para sa inyo! Hiya! Naku, Bebang! Nandyan na! Takbo! Ah! Ah! Nandyan na! Oh no! Ginagawa? Aray ko! Pasaway talagang Big Bad Wolf na yan! Kinulungan tayo ng drum ng taong lobo na yun! Tulungan niyo ako! Oh, no! Saglit lang, princess! Tutulungan kita! Salamat, Bebang! Yan kasi, habol kayo ng habol sa akin. Ayan tuloy, kayo hinabol ng drum. <laughs> Au! Kapag nahuli ka talaga namin, lagot ka sa akin, taong lobo ka! Bebe, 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 hindi niyo ako mahuli. <laughs> Ano yun? Bakit may taong lobo? Ibalik mo na yung mga paninda ko! Hindi ko na ito ibabalik, Bebang. Kakainin ko na ito lahat. <laughs> Paninda pala ni Bebang yung kinakain ng taong lobo na yon. Lagot ka sa akin ngayon. Ayun si Nanay! Huhulihin si Big Bad Wolf! Yahoo!
Maring Tere, bilisan mo! Huli mo na yung pasaway na yan! Sino yun? Huli ka ngayon! Ah! Wala akong makita! Sitang, halina kayo rito! Nahuli ko na siya! Nahuli na si Big Bad Wolf! Yay! May babalik na yung paninda mo, Bebang! Tara, puntahan natin siya!
A few moments later.
Maraming salamat, Maling Tere. Tinulungan mo kaming huliin si Big Bad Wolf. Walang anuman yun, Maring Sitang. Pakawalan niyo ako rito. Tanggalin niyo yung tali. O, Bebang, eto na yung mga paninda mo. Thank you po, Aling Tere. <laughs> Anong gagawin natin kay Big Bad Wolf ngayong nahuli na natin siya? Kunin natin yung maskara niya para hindi na siya maging taong lobo. Sige! O, Boyong Butiki, hindi na ikaw si Big Bad Wolf, ha? Huwag ka nang pasaway. Huwag mo nang kukunin yung mga paninda ko. Oo, Bebang, hindi na mauulit. Hindi na ako magiging Big Bad Wolf. Dapat lang, para hindi ka na namin ipahuli sa pulis. Tara na, Bebang! Umuwi na tayo! Yay! Makakatinda na ako!